Kung ayaw mo magutuman, gumawa ka ng paraan.
Kapag day off ko at tinatamad akong pumanhik sa taas para magluto, kaya ang ginagawa ko, dito ko na lang niluluto sa kwarto ko. Kasi ako lang naman dito. So ayun, magpiprito tayo ng maling.
So yes! Ayan na siya guys. Magluluto tayo ng scrambled egg with spinach. So kayo din dyan. Huwag kayong pagutom kasi alam nyo na, ang puhunan natin ay katawan natin. Kaya as much as possible, kailangan talaga natin magpakabusog all the time. Ayan, lutuin lang natin siya. So ako kasi mas gusto ko yung piniprito ko muna yung itlog. Niluluto ko muna yung itlog talaga bago yung ano, bago ko naman prituhin yung spinach kasi wala lang. Gusto ko lang. <laughs> Kanya-kanya naman tayo ng version ng pagluluto. Basta ako, ito talaga. Kailangan ng apoy kasi luto na siya. So balik din natin sa pinaglagyan natin. Ayan. Sa mga kagaya kong tamad, oh, ganito na din kayo. Pero huwag yung gayahin naman yung katamaran ko. Pag day off ko lang naman, pag day off ko lang ako naggaganito. Dito ako So, lutuin lang natin yung spinach. Kasi gusto ko ganun lang naman. Hanggang sa maluto siya. Ayan. Saka ko ilalagay yung itlog. Ayan. Girl Scout ba? Diba? Kasi, ayun, meron pa akong hindi pa talaga na slice. Pwede na yan. Ako lang din naman kakain eh. Yan. Tsaka gusto ko sa spinach kasi hindi siya masyadong, ano, hindi siya masyadong luto. <laughs> Ay, hindi masyadong luto. Yung half cook lang ba? Hindi yung latang-lata talaga siya. Saturday and Sunday ang off ko. Kaya, sarap. Takpan lang natin.
So, mga ilang minutes lang naman, luto naman na yung spinach. So, time check nga pala dito is 10:05 na ng morning. So, kagigising-gising ko lang. So, yan. Ngayon lang nagluluto ng umagahan. So, balik natin ang itlog na ay na siya. Basta ako kasi. Off na natin kasi luto na. Haluin ulit.
Ayan na po ang aking nilutong scrambled egg with spinach. Ayan. Tapos yung aking maling kanin, of course. Thank you, Lord. Tara po, kain na po.